There are compelling reasons.
Reasons.
Mm. Wala kasing opposition ngayon. Unless maybe I become a senator one of these days and stand there in the Senate at bibirahin kayo ko ng bibirahin,
Mm.
diyan tayo magka-litse-litse na.
Mm. Well, nabanggit naman ni Mayor ang uh, baka maging senador siya. So, mag-survey nitong S M N I ngayon sa gikan sa masa para sa masa. Oo o hindi? Pulso ng bayan. Lagay ninyo ah. Basahin natin. Sige, pasimula na tayo ngayon. Well, nandito pa yung gikan sa masa <laughs> para sa masa.
Ako, Pastor, ganito. Si Gloria Arroyo,
Mm.
in the presence of Sotto, but it was not, that was not the intention of his visit to me, another one.
Mm-hmm.
So nag-abot kaming tatlo, at si Bong, at mayroon pang ibang opisyal
Mm. Mm.
dyan sa San Juan, sa restaurant, ang Emperor, kasi yan ang restaurant ko. Malapit kasi kami dyan yung kondo ko.
Mm.
Tinitirahan ng mga, mga apo ko na nag-aaral dyan.
Mm.
One day, nagkita kami doon. It was Gloria Macapagal Arroyo. President Arroyo said that uh, I'm, I'm asking you to run for senator.
Mm.
Ang sagot ko sa kanya, ma'am, magandang offer yan. Pero matanda na ako, pagod na talaga ako. As in, pagod. Sabi niya, silang, eh, eh wala akong gawin, senador. Eh, baski na mamahiya man ako sa tao na kung senador ako, hindi ako mag-report doon araw-araw, mag-opisina, pakita ko yung, uh, yung, yung sweldo ko, kinukuha ko. Eh, hindi, ano yan, ano na, kung pahinga ka, pahinga ka, pero hindi naman kailangan gano'n.
Mm.
Sabi ko, uh, uh, i-konsulta ko muna ang pamilya ko. Well, pag uwi ko dito sa Davao, kinonsulta ko na kaagad mga anak ko.
Uh, ang una talagang ayaw, of course, itong mga anak kong Inday, pati si Pulong, si Baste kasi naawa na sila sa akin. They pity me because I am really old and I should rest at this time. By this time, dapat wala na akong worries about anything. Mm, paikot-ikot ako. Dumating si Pastor.
Mm.
Pastor wants me to run. Sabi ko, Pastor, I'm just uh, putting it on the table muna. Pag-isipan ko pa.
Mm.
Uh, I will again uh, consult my children. Uh, the four of them, yung three sa first wife, yung second, second wife ko isa, talagang ayaw. Ito siguro yung youngest, nakita na niya na how I have progressively uh, uh, nagtanda sa trabaho, especially after the president. Yung stress ko sa pagka-presidente ko, Pastor, lumabas talaga ngayon. Eh, nadisgrasya pa ako sa motor doon. Lalo na ako nagkaroon ng limb, pati imbalance. Pero be that as it may, that's life. I will,
Pero may mga reaksyon na dito sa tinanong natin kanina. Payag ba kayo na tumakbong senador si former President Duterte? Eto, si Juan, may mga reaksyon ng tao dyan sa iyo, no?
Yes po, Pastor.
Pwede basahin ni Kati.
Yes, Pastor. Yes po.
Basahin mo, Kati.
Um, opo, Pastor. Meron po tayo sa ginawa po nating online survey kanina kung payag ba ang publiko na tumakbong senador si former President Duterte. Narito pong ilang komento, Mayor Pastor. Galing po kay Susan Martinez, liquidation na, yes na yes.
Hmm.
Galing naman po kay Juan Ernesto Balbaro Fulia, Kongreso po sana para mabantayan yan si Romualdez and friends niya na mga makakaliwang grupo. Ayon naman po kay Judy Barquilla, no, President na lang rin po pero wag na. Mas malaya si Tatay Digong as an ordinary citizen. Galing naman po kay Inday Ge, yes na yes. Kahit old na si F P R R D, marami pa yang magagawa para sa bayan. Puno ng tambaloslos. Galing naman po, ah, Mayor.
alam mo, may I react? Alam mo, gusto ko, bu, iniisip ko rin, ba, ba parang na, eh, Uh, it's just the fancy na baka.
Mm. Mm-hmm.
Pero ang problema, ang anak ko, si Inday, si Pulong, si Baste, pati si ang aking youngest na uh, sa second wife ko.
Mm. Kitty.
Andiyan yung nanay, oh. Ayaw. Yung mga mga ibang tao, former wife, you know, baski ito si, si Lito, they can give the advice, but ang importante sa akin,
Mm.
yung sentimento ng anak niya, hindi siya.
Mm.
Uh, that's, that's, that's the rule of my life. Eh. Anak lang.
Mm.
Yan lang man ang dugo ko. Anong ayaw nila. Kasi dapat magpahinga na daw ako.
Mm-hmm.
Tsaka pa, paano kasi na patumba, patumba sa motor, wala na talaga ako. Hindi ka na ako makamotor. Hindi na ako makalakad ng straight. Baka pagtawanan lang ako dyan sa Congress. Baka lang. Pero kung if there are compelling reasons, wala kasing opposition ngayon.
Reasons. Mm. Mm.
Yan ang problema eh. Walang opposition ngayon. Tahimik lahat. Tahimik ang media, tahimik ang radyo. Walang nagkikriticize, eh mali man o hindi.
Mm.
Nobody's pointing uh, at somebody or something which is not right or not good for the Filipinos. Yung mga tao sa baba, their actuations, the way they perform their duties. Wala eh. Sa mga driver, napababa, pinapaasa na pinapaasa araw-araw, puputok itong ba, walang control. Kaya sabi niya, maghurmentado ka, sige, maghurmentado ka, sige, ka muna ng ilan. Bago ka sabihin, sige, hulihin mo nga. Ayaw nila marinig yung patayan. Eh, eh, ako ayaw ko rin kasi minsan pangyabang na yan eh. Pero alam mo, Pilipino, I'm very conscious of that.
So why should be I afraid to kung anong dapat gawin ko?
Mm-hmm.
Trabaho ko man o talagang I know that one day I will go.
Okay. Salamat po, Mayor.
Meron pa, Kati?
Opo.
Oh, sige.
Ipagpatuloy lang po natin, Mayor, Pastor, yung ilan pa pong mga komento dito. Galing kay Tiny Pop, for President na lang, the best. Galing naman po kay Eddie Emperador, ayaw President dapat para malinis ulit ang hanay ng mga anay at buwaya ng lipunan. Samantala, galing naman po ito kay Vico, kung si tatay naman po ay makakatulong sa ating mahal na inang bayan at sa lahat ng mga lehitimong mamamayan sa lahat ng isla ng ating mahal na inang bayan, bakit hindi? Suportahan natin. At galing po kay Ryan S V, Father and Daughter Duterte for twenty twenty-eight.
O, wag naman kasi hindi na, hindi na ako magka takbo ng presidente, which would mean that I will be running for uh, vice. Pag na vice president ako, baka ipakidnap ko yan si Inday para ako na lang ang presidente. Padala ko yan sa Cuba. Hindi, ayaw ko na talaga. Uh, pagod na rin ako. Pero sabi ko, ma, uh, I am not uh, I'm not giving the final uh, word on it.
It's not close, Mayor.
Uh, it it's really, alam mo, totoo, it, it all depends on the Almighty.
Yes.
Kasi malaman mo naman na ano, yung the messages, hindi galing yung ambisyon mo.
Yes. Walang ambisyon.
You, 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 it, it comes to you in a dream or ano, parang uh, para sa akin, para sa kay Pastor ako, Pastor was able to foretell the event that happened the presidency ko o eighteen years before.
Just to serve. Mm. Yes, Mayor. Mm. Mm.
Pati ako nagulat talaga niya. Kaya sabi ko, eh, maniwala man kayo hindi, you better stick with Pastor. If you really want to gain some spiritual grace. Sinabi talaga niya, magpresidente ka. Uma, ma, <laughs> sa golf course kami.
Pagbaba ko, naglalaro na sila. Humabol na lang ako. Siya ay nag-helicopter galing ako bukid. Padadala ko yung club ko. Tapos um, pagpatapas, naghingi kami ng, hingi ako ng time out, usap kami. So alam mo, Mayor, maging presidente ka ng Pilipinas. Kaya ako naniniwala. Uh-huh. Kayon, baski ngayon, sabi ni Pastor, ang mabigat sa akin yung sa anak ko. Pag sinabi ng anak ko na ayaw, so, hmm. Pag sinabi ni Inday, lalo na si Inday, medyo ano eh, ah, tama ka na dyan. Tanda-tanda mo na eh. Hmm. Ganun magsalita yan.
Pero Mayor, napansin namin, ako, uh, particularly ako, napansin ko magka, you talk about your passion of serving the people through politics, malakas ka. <laughs> Malakas ka ba? May vigor. <laughs>
Buhay, buhay na buhay ako because I, I think it's, it's not limited to uh, uh, Filipinos, but to all our human beings.
Oh, may passion eh.
Saka malakas yung ano ko, yung ayaw ko ng opresyon.
Yes.
Ayaw ko talaga yung, yung kaya-kaya. Ayaw ko talaga yan. Mag-aaway talaga tayo niyan. I don't know. Ganun ang ano akin sa Diyos eh.